two thousand twenty nung nagbukas kami dito.
Alam nyo ba guys, napadayo na naman ako dito sa Muslim Town, Quiapo, Manila. At para balikan ang sobrang sulit at patok sa masa na mula noon hanggang ngayon ay nagte-trending pa rin. Ito ang Pater ni Intal. At alam nyo ba, napag-alaman ko eh, two thousand nine eh nakapwesto na sila dito. Pero two thousand twenty pa lang sila nag-start luto ng peperan at rendang dito. Napag-alaman ko din, abay nakaka one hundred twenty daw sila nauubos ng manok sa isang araw. Grabe naman yun. Ka-amaze at sobrang nagte-trending talaga sila. Masarap at sulit at hindi tinipid na mga pagkain ng mga kapatid nating Muslim. At nakaka-proud talaga sila. At imagine guys ha, thirty pesos lang to, sobrang swak sa budget. Sobrang laking tulong neto. Hindi lang sa mga kapatid nating Muslim, kundi sa buong Pilipino. Napansin ko rin, non-stop din yung mga customer nila dito. At take note ha, weekdays pa lang to, paano pa kaya pag weekends? Napag-alaman ko din eh, everyday eh sold out talaga yung mga tinda nila dito. Makakasigurado daw kayo na bagong luto lagi ang tinitinda nila araw-araw. Grabe, sobrang excited ko na nga tikman to. Ah, kanina pa ako naglalaway. Yun. Oh, sir, good afternoon sir.
Good afternoon.
Tanong ko lang sir kung ilang taon na po kayo nagtitinda dito?
Ah, since ano pa, mga since two thousand twenty nung nagbukas kami dito, tapos ayun, hanggang ngayon.
Ah, matagal na pala.
Pero ano, nung two thousand thirteen yun, meron na talaga kami dito kasi hindi pa patok nung time na yun.
Ah, okay. Ay, everyday po ba kayong bukas sir? Anong araw ba kayo nag ano?
Ah, everyday naman po kami bukas ngayon. Ang, ang umpisa ng pagluluto namin is mga nine or ten. Ngayon, pwede na kami magbenta ng mga ten or eleven, ganun. Medyo na late na po kasi.
Hmm.
Sa gabi naman, nagsasara kami mga eight, nine, ganun.
Saan po ba to sir matatagpuan?
Ah, dito lang sa ano, Globo de Oro, corner Elizondo Street, Quiapo, Manila. Pagpasok nyo lang ng arko, diretso nyo lang pangalawang kanto.
Okay sir, thank you sir.
Ah, salamat.
So ayun guys, ito na yung dinayo natin. Bali last time nakapag-vlog na ako dito. Kaso naubusan ako nito kaya binalikan ko siya. At ito naman yung huling natikman ko, yung nagpunta ako dito. Ito yung rendang nila na mas pinalevel up daw yung lasa kaya ipuputsik natin yan. Okay, unahin na natin tong piyaperan nila na laging sold out sa kanila. Sobra akong na-curious sa lasa nito kasi first time ko lang makakain nito kaya excited na ako. Wow, grabe, masarap nga. Kaya naman pala bestseller sa kanila. Sobrang good quality, napakalambot pa ng manok at sobrang lasa. At para sa thirty pesos na ganito kadami, Abay, sold ka na. Lasang-lasa din yung niyog at yung sipa ng anghang, sobrang perfect combination. Siyempre, hindi din natin palalagpasin yung rendang nila. Na kung dati daw eh hindi nila tinitipid sa ingredients, eh ngayon daw mas pinalevel up pa nila at pinabongga. Aba teka, mas pinasarap nga nila, sobrang goods nun. Quality, panalo. Tingnan nyo naman guys yung serving nila dito, sobrang generous. Tapos ang laki pa ng manok na nilalagay nila, oh. Iba solid, kaya sangkap pa. Ito yung mga tipong pagkain na mura pero babalik-balikan mo sa sarap. So ayun guys, kung gusto nyo pumudrip, check out nyo na dito sa Muslim Town, Quiapo, Manila. Sobrang dali lang nilang makita kasi along highway lang sila at malapit lang sila sa mosque. Suportahan natin ang mga kapatid nating Muslim. So ayun, siguro dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Maraming salamat sa panonood at kung nagustuhan naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat. So ayun, hanggang sa muli, Aky Kabuhat. Peace out!
All good.
See you sa next vlog!
Sipag magtututulog, kaya pita ka puyat. Imbis magbanat ng buto, nagunat ng butong may kasamang ikab. Ganong katamad, sa bayabas pa magaling magabang na malalaglag. At nagtataka ka pa kapag sabol sa mawala ka na nakakapkap. Clap, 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 ang hilig mo sa teka muna. Kaya imbis sa lapian nakuha mo muta. Punto ko sana makuha, na baka sa kakahiga mo ay diyan ka makuba. Ano?